May malakas na aspeto ang relihiyon na nakakabobo. Binubulag nito ang isipan ng mga tagasunod. Ito ang nagpapasigla sa mga kulto. At isang sikat na kulto ngayon ay ang kulto ni Apollo Quiboloy, isang religious leader sa Davao. Biruin mo, hinirang niya ang sarili bilang anak ng Diyos o kaya appointed son of God. Isa palang sex offender at child trafficker. Kumbaga sa pelikula, isa siyang villain in sheep's clothing. Nagawa pang magyabang. <laughs> Pinag-aagawan daw siya ng mga babae. Kaya yung mga hindi niya pinatulan, abay, inakusahan daw siya ng panggagahasa at pang-aabuso. Pero ayon sa akusasyon, may mga batang babae ang kanyang biktima. Sa kasong ito ng kulto sa Davao, may ilang mga bagay tayong natutunan sa ugnayan ng relihiyon, politika at kultura sa Pilipinas. Una, na mayroong mga taong mahihina ang loob at isip. Madali lang silang utuin ng mga religious leaders at mga politiko. Marami sa kanila ay mababa lang ang pinag-aralan, although hindi lahat dahil mayroon din namang uh, mga profesional sa kanilang hanay. At kumakapit sa kung nasaan ang sa palagay nila ay kapangyarihan, himala at mahika. Pangalawa, ini-exploit ito ng mga politiko at religious leaders na ganid sa kapangyarihan at pera. Naaabuso ang mga taong madaling mapaniwala, maliban na lang kung maglakas loob silang kumalas mula sa kulto. Pangatlo, may kunsabahan ang kilalang pamilya ng mga politiko sa Davao at si Quiboloy. Kulturang Pinoy na mas binibigyan ng pabor ang kaibigan at kasama sa krimen <laughs> o kaya partners in crime kaysa pairalin ang batas at hustisya. Isipin mo, pumapanig si Sara Duterte na vice presidente ng bansa at isang babae kay Quiboloy na akusado sa salang panggagahasa at pang-aabuso sa mga kababaihan. At ang balibalita, inappoint daw ni Quiboloy ang dating presidente na si Digong Duterte bilang tagapamahala sa organisasyon at mga ari-arian ng kulto ni Quiboloy. At pang-apat, walang hustisya sa mga biktima ng pang-aabuso ng mga religious groups at kulto. Dahil nagpapalakas sa may kapit sa politika at kapangyarihan sa bansa ang mga religious leaders, mga pastor, ministro at pinuno ng kulto. Biruin mo, isang adik sa sex at religious euphoria, nagsama pa ng isang adik sa fentanyl, karahasan at kapangyarihan. Kaya kawawa talaga ang mga naging biktima. Wala silang hustisyang makakamit sa ngayon. Pero tayo umaasa na uh, makakamit din nila ang hustisya.
Pupwedeng isang malaking sindikato, uh, ito ang panglima, ang sabwatan ng mga politiko at mga lider ng mga relihiyosong grupo at kulto. May sindikato sa Davao, sindikatong Quiboloy at Duterte. At isang malaking negosyo ang relihiyon at source ito ng pera at kapangyarihan. Dahil marami ang umaasa sa Diyos dahil sa kawalan ng kapangyarihan at takot na hindi maipaliwanag. At ang pang-anim, kaya kung gusto mong magpayaman ng walang puhunan, kundi laway lamang, magtayo ka ng kulto o relihiyon. Maging diktador ka sa loob ng iyong gagawing organisasyon at ipakita mong makapangyarihan ka. Maniniwala sa iyo ang iyong mga miyembro, susundin nila ang ipinag-uutos mo at didepensahan ka pa nila at iaalay nila sa iyo ang kanilang buhay. Pero ang tanong, anong klaseng tao ka? O kaya, tao ka pa ba? O isa kang halimaw na walang konsensya at halang ang kaluluwa? Siguro, panahon nang balikan natin ang ating saligang batas tungkol sa separation of church and state. Dapat mayroong batas na magre-regulate sa mga religious groups at kulto. At dahil negosyo ang relihiyon, dapat bubuwisan na rin ang simbahan at parurusahan ang mga religious leaders na naka, nakagawa ng krimen kaysa pagtakpan ang kanilang kasalanan.